Bukod sa Bajo de Masinloc, meron ding mga barko ng China na namataan mula sa Zambales. Nagbabantay naman sa lugar ang mga barko ng Philippine Coast Guard at Philippine Navy. Si Patrick De Jesus sa detalye.
59 nautical miles pa lamang mula sa Iba, Zambales sa bahagi ng West Philippine Sea, namataan ang dalawang barko ng China sa Maritime Domain Awareness o MDA flight ng Philippine Coast Guard nitong Martes ng umaga. Kabilang dito ang barko ng China Coast Guard na may bow number 3106. Niliparan din ng eroplano ng PCG ang guided missile frigate ng PLA Navy na may bow number 575.
Isa ang PTV News sasakay nitong Islander plane ng Philippine Coast Guard para i-challenge yung illegal na pananatili ng mga barko ng China na namataan mula sa baybayin ng Zambales.
Ipinadala rin ng PCG ang barko nito na BRP Cape San Agustin. Nagsasagawa naman ng Sovereignty Patrol sa lugar ang barko ng Philippine Navy na BRP Emilio Jacinto. Patuloy na pinaigting ng pamahalaan ang pagpapatrolya sa West Philippine Sea sa tulong ng mga karagdagang asset sa karagatan man o sa ere. Ito ay para tapatan ang iligal na pananatili ng mga barko ng China.
Mas madami tayong deployment ngayon at mas matagal na. All because of the support and priority of the national government. We want to ensure the safety and security of the Filipino fishermen.
With our assets deployed, we were actually able to cover three times more of the West Philippine Sea area.
Samantala, muling iginiit ni PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, ang kahalagahan ng paglaban sa misinformation at fake news. Anya, mapapolitiko man o kahit sinong personalidad na nagpapakalat ng maling impormasyon hinggil sa West Philippine Sea ay handa niyang sagutin.
Whether you supported the former administration or this current administration, ang laban natin ng West Philippine Sea, dapat hindi natin ginagawang isyong political to eh. Ito ay laban nating lahat bilang Pilipino.
Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.